Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, anim na sundalong nasawi sa pagbagsak ng helicopter sa Agusan del Sur, pinangalanan ng Air Force.
Hindi sumabog na pampasabog na recover ng pulisya sa Piagapo, Lanao del Sur.
Senate Blue Ribbon Committee muling pamumunuan ni Senate President Pro Tempore Lacson.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Labis ang pagdadalamhati ng Philippine Air Force o P A F matapos bumagsak ang isang U H one H Super Huey two, tail number one two two helicopter sa Agusan del Sur na patungong Humanitarian Assistance and Disaster Response o H A D R mission para sa mga naapektuhan ng bagyong Tino noong November four. Kinilala ang mga nasawi sa trahedya na sina Captain Polly Dumagan, Second Lieutenant Royce Luis Camigla, Sergeant Ives Sihub, Sergeant John Christopher Golfo, A one C Erickson Medico at Amen Amir Kaidar Apion. Ang anim ay kabilang sa five oh fifth Search and Rescue Group o S R G. Matapos ang retrieval operation noong November five, tiniyak ng P A F ang masusing investigasyon sa sanhi ng aksidente kasama ang weather conditions, technical o mechanical issues at human error. Pinuri naman ni Lieutenant General Arthur Cordura, Commanding General ng P A F, ang kabayanihan at dedikasyon ng mga nasawing airmen, mga bayani ng paglilingkod na namatay para mailigtas ang iba.
Matagumpay na narecover ng First Lanao del Sur Provincial Mobile Force Company ang isang unexploded ordnance o U X O sa Barangay Gacap, Piagapo, Lanao del Sur noong Nobyembre four. Sa pangunguna ni Police Major Ivan John Bakian, Officer in Charge ng first L D S P M F C, isinagawa ang prophylactic patrol kasama ang mga tauhan ng Piagapo Municipal Police Station. Habang nagroronda sa mabundok na bahagi ng lugar, nadiskubre ng tropa ang hindi sumabog na pampasabog. Agad itong isinailalim sa Safety Retrieval Operation ng Explosives and Ordnance Disposal o E O D K nine Group upang maiwasan ang anumang panganib sa mga residente. Ayon sa pulisya, patunay ang insidente sa kahalagahan ng tuloy-tuloy na police visibility, preventive patrols at pakikipagtulungan ng komunidad upang mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan sa lalawigan.
Muling pamumunuan ni Senator Panfilo Lacson ang Senate Blue Ribbon Committee isang buwan matapos siyang magbitiw dahil sa umano'y disappointment ng ilang kasamahan hinggil sa investigasyon sa kontrobersyal na flood control projects. Sa media conference ng kanyang pagbabalik, sinabi ni Lacson na tututukan ng komite ang Farm to Market Roads Ayuda Program sa two hundred fifty-five point five bilyong realignment sa twenty twenty-five D P W H budget. Nilinaw ni Lacson na layunin niyang gawing sistematiko at hindi patronage-based ang paggamit ng pondo. Dagdag pa niya na may mahalagang witness o saksi siyang ipepresenta sa darating na pagdinig sa November fourteen. Sa panig naman ni Senate President Vicente Sotto the third, sinabi niyang buo ang tiwala ng mga senador sa pagbabalik ni Lacson sa komite.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.